So, okay na rin.
Ay, okay na yan. Kasi yan yung yaman sa mga mahihirap. Kung magsikap,
Kung magsipag.
magsikap siya pag trabaho.
Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, tira. Ito, pitasin na namin yung bunga ng langka natin dito. Hinog na mga kawakiwak. Ayan, si Kuya Carling. Si Janjan naman. Oh. Ayan. Ayun. Ayan. Ayan. Ito. Ayun kaya, dyan, yung kasunod. Ayan. Meron pa isa, mga kawakiwak. Ayan o, titignan kung okra na.
Kaya kaya.
Pukpukin mo nga. Ayan. Tingin mo dyan, busog na ba siya? Pwede na yan. Yung ito sa kwan dyan. Ah, alanganin. Ayan. Galagari lang. Yun. Ayan. Yun. Yun. Dalawa dito na kuha natin. Ito. Ay, ito, pwede na ito dyan. Yun.
Yung isa, di ba?
Ito, langanin ka. Lipat tayo dyan sa kabila. Tanggalin mo plastic dyan. Gagamitin natin doon sa pangbalot sa kabila.
Wala. Wala yung isa na yan. Ubod na. Diretso tabi niya. Ito na mo. Medyo mataas yan. Alalayan mo. Eh, baka ma-pressure siya pag... Ang tali nung, ipan mo. Ah. Pangalawang bunga na, mga kawakiwak, itong tinatanggal namin ngayon. Bali, tatlong bungang malalaki ang isang puno. 30 kilos, ano? Mga nasa 30 kilos daw ang isa. Medyo mataas na yung puno ng langka natin na to. Mga kawakiwak, medyo may edad na ito eh. Medyo matanda na. Oh, listo, Kuya Carling. Uy.
Yan na. Tapi na rin yan. Yun. Muna na sa 30 kilos din, ano.
Kung hindi man makaabot, basta muntik na lang.
Pero meron siguro yan. Laki. Malalaki mga kawak. Eh? Oh. Ito, pangatlong bunga na ito, mga kawakiwak. Ito, tali nung hawakan mo. Oh. Maria. Maria K. Oh. Sige, ikaw. Maria K. Ay.
Yung yaman sa mahihirap.
Ano, sabi mo?
Yaman sa mahihirap.
Yun. Yan yung kayamanan namin. Mga kawakiwak. Yun. Eh. Yun. Tatlo sa isang puno.
Ini mo lagay. Okay. Bira mo dyan. Hindi lang ano natin, dagta. Oh. Yun. Ayan. Tatlong malalaki mga kawakiwak. Grabe. Ito, nakakuha tayo ng tatlong malalaking bunga mga kawakiwak. Estimated namin ito, mga nasa 30 kilos ang isa. Yan. So, okay na rin.
Ay, okay na yan. Kasi yan yung yaman sa mga mahihirap. Basta magsikap.
So,
Opo.
kayamanan,
Ng mahihirap.
mahihirap.
Kung magsisikap.
So, mga kawakiwak, ito ang kayamanan ng mga mahihirap. Ayon kay Kuya Pipito. Yan.
Kung magsikap.
Kung magsipag.
Magsikap siya pag trabaho.
So, kung tamad siya, wala siya dito.
Wala rin.
So, yan. Pupunta kami doon sa kabila, kukuha kami ng panggulay. Mga kawakiwak, marami pa eh. Marami kasalukuyang gulayin yung iba. Ito yung mga unang bunga. Kaya malalaki siya. Ayos. Ito yung puno ng langka namin mga kawakiwak. Napakaraming bunga. Ayan oh. Plastikan namin mula dyan sa ibaba. Oh. Hanggang sa taas oh. Ayan oh. Kita niyo sa taas. Napakaraming bunga oh. Ayan. Pero babawasan namin yan. Gugulayin na lang yung iba. Kasi masyado maliliit bunga niya pagka hindi mo binawasan yan mga kawakiwak. So bawas-bawas tayo. Yan. Ano talaga sa bunga? Ito lang oh. Yun. Oh. Oh. Daming bunga yan mga kawakiwak. Ito sa kabila oh. Oh. Yun.
A few inches later.
Dumikit kasi ako. Pamay.
Lola ko. Kala mo, ano na, mahirap. Nagtitinda ng kamuti baging, nagtinda niya, nilagay niya sa bilao. Tinutuktok, tinugtuhog na sa, ano, tingting, wala tingting.
Oh.
Binibenta niya, 5 sentimos ang isang, ano, isang tingting.
Ang alin? Nang?
Kamuti, kamuting baging. Noong pinasok sila, tinikas,
Anong tinikas?
sulit sila.
Ah, ninakaw.
Oo.
Hmm.
Ang nakuha, 20 mil.
Na?
Pira.
Ba, nakaipon siya ng 20 mil. Noon pa yon.
Oo. Noon pa yun.
Oh.
Akala mo lang kung ano, yung sinabi ko nga ang isang tulingan, isang linggong ulam.
Oh. Ganun katipid.
Ganun katipid.
Tapos, nanakaw lang din naman pala yung ipon niya.
Ninasugatan pa yung anak.
Eh, hindi ka binigyan ng pangbili ng tuba. Eh, samantalang nanakaw pala, dami niya palang pera.
Yun nga, ang sabi namin, la, hingi mo ng ano, buko. O sige, kain tayo dyan. Tapos kain, ano, tamis ba? Tamis la. Ng buko. Na may sidling. Punta lang kayo sa inyo, magtanim kayo.
Oh, tama.
Bayabas. Kung ano, prutas niya nga natanim.
Oh.
Kapag kumain ka, bigyan ka ng ano, sidling sa tanim.
Yes.
Sabi mo, kung nakatira ka, kung wala kang tanim, ang kuhan dyan, magnanakaw ka.
Hmm.
Siyempre, wala kang ano, tanim.
Tanim. Hmm.
Yan ang ano niya. Kailangan magtanim-tanim. Kahit hindi mo lupain, magtanim ka.
Oh.
Ay! Bira.
Ayaw mo na, mulipat ka, iwan mo yun. Paalam ka sa may-ari, sa lupain. Paalam ka na ikaw aalis.
At matuwa pa yung may-ari ng lote kasi may naiwan kang tanim, eh, no?
Oo, buko, ang kaning nyog, nakatanim kag nyog.
Oh.
Iwanan mo na lang yun. I-intrigo mo na sa may-ari.
Bigay na doon sa may-ari.
Oo, yun ang tanim ko. Ah, lilipat ako.
Oh.
Lilipat ako Mindanao.
Oh.
Sa iyo na yan dyan.
Ayun.
O di, wala. Yung may-ari sa lupain.
Walang problema.
Walang problema. Pag balik mo, gusto kang bumalik, tanggap ka pa rin.
Ayun. Oh.
<laughs> Ang katuwiran niya, masipag magtanim-tanim.
Oh.
<laughs>
Ah. Tama. Dapat ganun.
Eh, nagtanim ka, hindi naman sabi na pabayaran mo. Kaya habang nandyan ka,
Pakinabangan mo.
oo, kakain ka kung mayroong ano, dumating.
Ay, yung iba, pag nagtanim, pababayaran eh.
Ay, hindi pwede yun. Eh, pasalamat ka pa nga eh, ipatira ka pa.
Ayun.
Ha, lupain. Kasi doon sa amin sa Leyte, kung hindi ka kilala, bawal talaga yun.
Oo.
Pero yung kilala na, o anak, pinsan, ukihan niya yun, pagpatira.
Tira ka na dyan, sabi.
Oo, kasi alam naman niya ang ugali. Sabi nila, ganun ba? Oo. Ganun pa rin, parang nagtrabaho ka pa rin ng asinda na trabaho ka lang. Pero ang nakalamang sa asindero, yung mga tanim mo nga, mga gabi, lahat mga tanim mo, basta ang mais lang, mahingi siya ng sarte.
Ang kanya. Ayun.
Ay, ang teknik naman sa nanay ko, pagkalinggo, padalhan yan, isang lata na gabi, isang <laughs> latang kamuting kahoy, kamuting bagyo.
Yung may-ari, papadalhan niya para makatikim din siyempre yung may-ari ng bunga ng kanyang lupa.
Yung may-ari sa asinda. Oo, makatikim sa iyang lupa. Oh.
Oh, dapat ganon. Hindi yung susuluhin lang ng nagtatanim.
Gabi. Ay, hindi pwede yung susuluhin.
Hindi maganda yung gano'n, ano?
Mahiya ka naman. Mahihiya ka naman eh.
Ayun. So, yun, mga kawakiwak. Tanim lang ng tanim.
Oo.
Pero siyempre, the best talaga, bago kayo magtanim, magpaalam kayo doon sa may-ari ng lote na pagtataniman.
Oo.
Pagkatapos, tanungin nyo kung anong kondisyon niya, kung ano yung gusto niya, yun ang susundin nyo. Ngayon, kung hindi tumugma doon sa kondisyon niya at saka sa gusto mo, di huwag ka magtanim. Ganun lang kasimple yun.
Ano lang.
Oo. Ayan.